Gadan ang sarong eighteen anyos na soltero, makalihis na masulo nin buhay sa pagrugaring na harong sa Sitio Lubas, Barangay Boton, Casiguran, Sorsogon, pasado alas sais nin banggi kan nakaaging Sabado. Sigun sa opisina kan Casiguran B F P, matapos ang naresibing apod hali sa M D R R M O, tulos nindang nirespondihan ang report. Uminabot sa primerong alarma ang kasulo. Pasado alas sais kwarenta y singko nin banggi kan maideklara ninda ining fire out. Mayo man daang kaiba ang biktima kan mangyari ang insidente na nadukayang gadan sa laog kan saindang C R.
Casualty natin is named Carl Mark Hubilla, which is ano, ma, um, suffering from depression. Actually po, siya yung nagsunog ng papel and kumapit sa kortina. Third time niya na po yun na ginawa, pangatlo po itong nangyari na nasunog at binawian po siya ng buhay.
Sigun sa B F P, konkreto man kuta an harong alagad gibo sa light materials ang mga division kan kwarto, kaya marikas na luminakop ang kalayo. Pigkakarkulong abuton sa two hundred forty pesos ang winalat na danyos kan insidente.
Um, panawagan po namin sa lahat po ng ano mga an, ng community na kapag may sunog or may mga kamag-anak tayo, mga bata, huwag po natin iiwanan mag-isa, huwag natin <laughs> hayaan maglaro ng ano, lighters or mga flammable materials, and ugaliin po natin isapuso ang mga fire safety tips na binibigay ng Bureau of Fire Protection, lalo na po ang pagpa-practice ng fire exit drill sa bahay.
Sa presente, nagpapadagos pa ang investigasyon kan B F P. Pigbibilara naman sa barangay hall kan saindang lugar ang biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.